Hello kabayan, kanina medyo nawalan tayo ng signal. Balik na ulit tayo. Buwangan, ano area na medyo taga walang signal. Ito na tayo, approaching na tayo dito sa, malapit na tayo sa bayan ng Torrijos, ano? Yan, ito yung inapakita na magandang daan, ano? Lapad ng daan dito, kabayan. Paulan-ulan, asik-asik po, ano? Ang sitwasyon ng ating panahon ngayon dito po sa bayan ng Torrijos. Dito na tayo sa isang maganda na yung daan dito. Halos sa apat na linya, ano? <coughs>
Ay.
Medyo umuulan-ulan. Hindi natin alam kung ano ba yung plano. Ang alam natin dire-diretso. As of, bakit kaya medyo tumigil? Tumigil yung truck. Anong dahil? Naiihi na ang driver. <laughs> Oh! Naiihi na po ang driver. Hindi na po mapipigil, masabog na. Walang iwanan. Oh, ako'y parang maihi din. Ay, hindi ko apakita. Baka makita ito ma-discover. Sana po'y walang tao. Ah.
Mina, Jin, naku, maiwan ka na. Iwan na yung...
Naiiwan na si... Ayan, medyo... <laughs> Ang saya po eh.
Ay. Quick kill.
Talagang ihing-ihi na. <laughs> Oh, thank you, thank you Lord. <laughs>
Jin.
Tumigil ang lahat.
Oo, kaya na ako. Kaya pa yan.
Hindi na kinaya. Hindi na kinaya. Ayan po, nakikita nyo ngayon yung ano.
Kaya pa.
Ganda yung daan dito. Isang maasik-asik na umaga, kabayan. 56 minutes after 8 o'clock in the morning or 4 minutes before 9. Yan ang oras dito sa Marinduque at sa buong kapuluan. Ngayong November 14, 2019. And I'm your kababayan, Adrian Rosales. Tuloy-tuloy na po, umabante na uli ang ating convoy, ano? Medyo <laughs> mahirap din sa ating mga riders na kasama dahil umuulan, ano? Medyo madulas, pero yan po yung pakikibahagi, ganyan yung pakikibahagi na ginagawa ng ating mga riders. We are approaching na sa bayan po ng Torrijos. Isang maulang umaga, Torrijos. So, ipipihit natin yung ating camera. Ayan. Nilulungan natin ng konti. <coughs> Kahit medyo umuulan, ay naandyan pa rin yung ating mga kabayan. Ready, ready! Welcome to Torrijos, Marinduque! Kahit ulan.
Kabila, sir. Kabila naman ako. Ayan, yung sitwasyon natin. <laughs> Yes, thank you. Kahit maulan. Yan, ayos natin. Yan. So tayo po ay kalalagpas lang ng bayan ng Torrijos at mainit <laughs> yung pagtanggap din ano nitong convoy ano, at kahit umuulan ang OMSA naririyan, yung mga estudyante ng OMSA maging ng Torrijos Elementary School, ay talagang grabe yung kailang pag-welcome ano dito sa convoy na ito.
So, i-share, yung mga nanonood po, i-share po ninyo sa, hindi lang sa ating mga kababayan taga Marinduque, to promote Marinduque, i-share po ninyo itong ating live streaming dito sa Marinduque News. And I'm your kababayan, kasama po sa pangalan ng ating Chief Correspondent Remy Mataak Jr., kababayan natin na Tubong Torrijos, ay iniatid po namin sa inyo mga kaganapan dito po sa first day of celebration, of preparation and celebration countdown ng 100 years centenary po yan ng Marinduque. Tuloy po kaming naghahatid sa inyo. Ilang bayan pa tayo. So ito, may mga estudyante pa tayo. Pakita. Saan ba sila? Ayan. We are here at Marlanga. Barangay Marlanga. Ayan. Nakakaputi. Diyan ka lang, sir. Dito mo lang ako. Maalam yung estudyante dito. Dalawang bata sa isang payong. <laughs> Ayos. So, nandito po tayo ngayon sa Barangay Marlanga, dito po sa bayan po ng Torrijos, ano? At natuwa po tayo kahit na maulan, ano, ay talagang nandun yung pakikisa ng iba't ibang ahensya ng ating gobyerno, ng mga estudyante, ano po, yan yung mga mamamayang Marinduqueño, kahit yung mga kabataan natin, they are so much willing, ano, to participate this kind of celebration. The first day of countdown, 100 days countdown of the centenary of Marinduque. Ano po? Medyo huminto po yung ating convoy. Siguro medyo yung convoy po sa bayan.
Pupunta sa bayan, dami yung estudyante sa bayan ay. Nagkasabog sila ng candy.
So,
Wala, sinabugan.
naghihintay po rin kami ng sabog na candy. Mas gusto po namin yung candy ay meron pong kasamang hamburger.
Ay, ayo, ina kayo na.
<laughs> Opo.
Ayo.
Mahirap humingi, walang maingay.
Tingnan kayo, matago-tago lang kayo.
<laughs>
Dire kayo, hiya sa gilid. Tayo na eh.
Kaya pa, kaya pa.
Yan yung ano po, tuloy-tuloy po ito.
Ano mas indangan?
So, this live streaming is brought to you by Sun Cellular, ang kapartner natin para sa patuloy na pagserbisyo, ano, at paghatid ng mga kaganapan dito sa Marinduque News at sa lalawigan ng Marinduque. Mula noon hanggang ngayon, Solomon's Bakery, ang
Kuya. Meron na yan.
Wak Hotel, ang Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee, ang kape na makatutulong sa ating kalusugan.
Labas na tayo.
Habang nagkakape ka, pinapalusog mo ang iyong katawan. At syempre, pag nagkakape ka, meron kang pandesal, meron kang tinapay, yan ang Solomon's Bakery. At doon sa mga gustong mag-round Marinduque, <laughs> ano, kaya ipinakita na namin sa inyo yung daan, ano, dito sa Marinduque. Yung pong mga gusto na mag-round Marinduque, mag-tour, may different packages na ini-offer ang Dream Favor Travel and Tours, ano. Yan po ay sa pangunguna ni Ma'am Susan Nase, ano.
Dapat ito ay bawat dapat react ng ating senado.
Yan po ang
Wala tayong kontak.
ating kapartner, ano, ang Buwak Hotel at ang FNB, ano po, na nais po na
Tapos ang kaharap ng tao TV. Sa nakaharap ito, nakaharap sa sa Dito.
mag-avail ng mga libro, dekalidad na libro sa mga teacher as reference materials po ninyo, as sa mga estudyante, as mga eskwelahan, ano po, yung mga school directress, director, ano po, pwede po kayo mag-avail sa tamang halaga.
Ay kaya nasa nagpupulasan ako.
Siyempre, magbibigay din po tayo ng discount. At pwede niyo po akong tawagan sa
Pag nabali lang din, ayo.
Dapat ang kasama natin yung kung yung react na sa group din ng mga yun.
0923-1853-240, FNB Educational Incorporated. Mula 1979 ay gumagawa na po ng dekalidad na libro na sinusupply sa iba't ibang mga eskwelahan all over the Philippines at maging sa ibayong dagat.
Dapat yung mga yun, meron din kami nasa ospital. Kasi okay na, stop, wala eh.
Patuloy din po tayong nag-aanyaya na patuloy po niyong subaybayan ang Marinduque News, ano, sa live streaming sa FB, sa Twitter at maging sa YouTube, ano, ang
Wala talaga kaya yung koneksyon kaya. Bayan na ito.
Marinduque News.
Babayo na
So, doon po sa mga kababayan naman natin, ano, na nais pong mag ads, ano, mag-present ng inyong mga ads. Pwede po kayo makipag-ugnayan po sa amin para sa promotion ng inyo po mga kabuhayan. Kaya ako po ang inyong kababayan, Adrian Rosales, medyo puyat.
11 o'clock ay nasa Boac po tayo. Yun po yung estimated. Pero medyo nadidelay po tayo ngayon. Siguro dahil nandyan sila Governor, itong bayan po ng ating Honorable Governor kasi at saka ni Congressman.
Ay, palagay.
So medyo huminto yung ating convoy po ngayon. Kaya nantabayan na po natin.
Minto na nga kanina eh. Yung truck na yan, umihiya pa. Ikaw naman puta ka na, parang hindi naka-uniform eh.
So
Basta lang bumanat lang.
tayo po ay patuloy na
Hindi na eh.
naghahatid po sa inyo ng mga kaganapan dito sa unang araw ano po ng countdown ng ika-100 taong anibersaryo ng Marinduque.
Kitang-kita ito sa malayo.
Naalala ko sa mga kababayan natin, 1920 po ay nagsarili ang Marinduque. Ang Marinduque po kasi ay dating part ng Tayabas. Which is yung Tayabas ay po yung lalawigan ng Quezon ngayon. Naging part din po ang Marinduque ng lalawigan ng Batangas at ng lalawigan po ng Mindoro. 1920, deklara po ang probinsya ng Marinduque bilang sariling lalawigan. At ngayon yan 2020 ay pagdiriwang February 21, 2020, ipagdiriwang ang ika-100 sentenaryo ng pagkasarinlan ng lalawigan ng Marinduque. Hinihintay natin. Parang ako'y nakakaramdam na ng gutom ah. Siyempre pa, may baon po tayo. So medyo maulan at makulimlim ang panahon. May hangin po na kasama malamig. Nasaan na kaya ang Best Cafe? Nandiyan kaya sila sa Santa Cruz? Sana pagdaan natin, abutan tayo ng Best Cafe. <laughs> Ng Best Cafe, ng isang cup na mainit na kape. Ang ulam natin dito sa malutong na toasted bread. Medyo nagugutom na po tayo, no? Maaga tayong gumising. Tapos, alas 5:30, ay nandito na po sa Capitol Ground. Ito po yung binabaon ko kapag ka po nasa biyahe. Ayan, pawi po muna. Kaya nakakauhaw. Pag inom mo ng tubig, may ihi ka naman. <laughs> Ngayon buwan ng biyahero. So mukhang gagalaw na po, no? Gusto po ninyo, masarap, toasted bread. May mantikilya, tsaka asukal.
Medyo gumalaw na po, ha? Ayun na. Abante na tayo.
Napon, sir.
Sir, saglit. Manong tanggal ng gutom.
Okay ba, sir? Okay na, sir.
Parang pagod na yung wangwang ni, ano, ni Kuya. Yun po naman gustong umakyat ng Pulang Lupa. Papakita ko po sa daan, ha? Hindi pa po nakarating. Kung Pulang Lupa, yan. Ang Pulang Lupa po kasi, Battle of Pulang Lupa, ay recorded po yan sa kasaysayan, hindi lang ng Pilipinas, kundi ng Amerika. Kasi dito po, isa sa lugar na natalo ang mga Amerikano. Yan, trivia. <laughs> Sa ibang lugar, ay hindi natalo ang Amerika, pero sa Marinduque po, natalo ang Amerikano. Ha? Ano kaya ang ginamit ng mga Pilipino? Ano kaya ang ginamit? Ginamitan ng orasyon? <laughs> O sumigaw ng ngani baya? <laughs> Ay hindi maintindihan.
Okay nga, eh.
Ay, takbo ang Amerikano. <laughs> Ha? Napagsasabi naman, nagabula na naman yan. <laughs> Nagagawa ng kwento. Ay wala na po kasigaw ang Marinduqueño kundi ngani baya. Ano po? Ayan, dire-diretso po yung ating convoy. Bakit ganyan yung kabayong yun? May tukod sa gitna. Tukod sa gitna.
Hirap naman.
<laughs>
Ako ba makarating talaga doon? Pagod ka na eh. Sa mga
Isang maulang umaga, Marinduque. 9 na. Yung ating mga rider. Kaya sila inalamig. Ay na pa pong basa yung mga yan.
Mayroon pa rin po dito sa eskwelahan. Titingnan po natin kung may mga nag-aabang. Wala pong pinakamaingay pag dumadaan, kundi po yung aming sinasakyan. <laughs> Kasi alam po nilang naka-live po sila sa Marinduque News. So, thank you sa lahat natin mga kabayan. Ano? Narito na po tayo ngayon sa barangay, Poctoy na ito. Yan po yung convoy. Yan po ang barangay Poctoy o Poctoy White Beach. Yung po mga hindi po nakarating, yan po yung papasok, ano po, yung daan na yan. Yan.
Kaya kaliyan sila. Yung ano baga, nababasa na. Kaya pero